Oh, at ngayon guys, oh, pakinggan naman natin tong balitang to. Oh.
Itinanggi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na hinarang ng law enforcers sa Estados Unidos si First Lady Luis Liza Araneta Marcos. Sa mensahe ni Undersecretary Castro sa reporters, sinabi nito na walang katotohanan ang mga impormasyong ito. Anya, bumalik na sa Pilipinas si First Lady noong Lunes ng umaga mula sa working visit sa US.
Oh, umalis na daw. Nakarating na daw sa Pilipinas. Oh, bakit hindi mag-press conference para linawin ang lahat ng to? Magpakita siya, o mag-live video siya, o mag-press conference siya na, oh, nandito ako, hindi totoo yung mga na-detain, na-detain. Oh, tingnan nyo. Dinagdagan pa talaga guys, no, ng kasinungalingan. Hindi din natin alam, hindi din ako makakasabi na nagsisinungaling si Usec. Kasi baka naman talaga nandyan, no? Baka nasa Pilipinas talaga. Kaya mag-press conference po kayo at linawin nyo lahat ng mga, alam mo yung chismis. Sinasabi talaga ng administrasyon na hindi daw nakadetain si Liza Marcos. Pero guys, grabe, mga taga-California tanan na talaga ang nagsasabing, alam mo yun, kalat na kalat talaga sa California. Panoorin natin to.
So before anything else, let me just remind you na this video is for entertainment purposes only. Wink, wink. So, og gapuyo mo sa Los Angeles, kibaw mo asa ni dapita, no? No. So, this is Beverly Hills. I'm in Beverly Hills right now.
So, Bisaya kasi sinasabi niya, so Tagalogin ko na lang. So kung nakatira ka daw sa Beverly Hills, malalaman mo yung lugar na to. So sa Beverly Hills daw yan.
Kibaw mo nganong nagkagidlay, nagkagubot-gubot na karon ng mga Marcoses? Kaya
So kung alam nyo daw kung bakit nagkakagulo na ngayon yung mga Marcoses, nagkakagulo guys.
nahitabo man gud ni Liza karon, wala siya gipalupad, wala siya gipapauli sa Pilipinas kay ang building nga ako nakita karon, I'm not going to show it, but it is where Liza Marcos og katong tag-iya sa Rustan's ga stay diri sa Los Angeles, sa Beverly Hills. So ang nahitabo man gud ani gud kay si Liza og kining lalaki nga tag-iya sa kanang, di na ko i-mention ngan, tag-iya sa Rustan's, na overdose man gud, di man gud ni siya tigamit og drugas. Nya karon na overdose sa drugas, Ang foul play man gud ang nahitabo kay gi-report nila 7 hours na later. Nganong kinahanglan man sila maghuwat 7 hours later before nila gi-report nga namatay na dito nang gahi na?
So ano daw guys, hindi daw pinalipad si Liza Marcos, dinetain daw siya sa embassy dahil daw yung kasama nila na may-ari ng Rustan's, mamaya i-reveal natin yung pangalan, ay namatay dahil na-overdose daw sa pulburon. Kasi daw hindi daw ito gumagamit talaga ng pulburon. Siguro no, nasubrahan eh, first time, 'di ba? So nategi talaga. Tapos nanigas na. 7 hours bago nila ni-report sa kapulisan na nategi na nga. O bakit? So tinitingnan talaga ng mga pulis, may foul play talaga. Kasi dito sa atin guys, 'di ba, pwedeng bayaran yung mga pulis. Eh sa Amerika guys, hindi pwede, hindi, hindi pwede yan. So talaga namang ngayon ay iniimbestigahan talaga sila kasi bakit nga after 7 hours pa nila dineclare yung tao na patay na, di ba? Eh, nasa Amerika pa naman sila. Naku talaga. Alam mo guys, ito talagang sinasabi na, alam mo yung may awa talaga ang Diyos. <chuckles> Alam mo yung God will do the revenge talaga guys, hindi tayo. Kaya tingnan mo yung ginagawa ng Panginoon ngayon, talaga naman.
So mo to pag uli na nila karon, ginbisigahan sila, wa di man niya matubag. Kinahanglan man sila itest og kanang if they were under the influence of drugs.
So ngayon daw, iniimbestigahan sila pero hindi daw sila makasagot. Tapos tinetest daw sila ngayon kung they are under the influence of drugs. Naku, paktay na talaga ito. <chuckles>
Una karon nagkagidlay na sila.
Kaya ngayon nagkakagulo sila.
So sa baniog yun na diri karon sa tibok Los Angeles, especially
O, tingnan mo. So nagkakagulo na daw ngayon ang Marcos at talagang sa Los Angeles, California ay talagang sikat na sikat, trending daw tong balitang to. Oh.
sa kanang Filipino community here in the Beverly Hills area. I just live a couple of blocks away from where it happens.
So especially daw sa mga Filipino community daw sa Beverly Hills, California, at siya daw naka ano pa yung nakatira daw siya few blocks away lang sa pinangyarihan dun sa hotel nila Liza Marcos.
So naabaniog gud siya. So muna karon gaba na na ninyo mga Marcoses, mga putang ina kamo. Ha?
Dili mo makauli <laughs> tungod kay imo puros mo mga adik. Shabu pa more, drogas pa more.
At may nasagap din akong balita, kasama niya dito, hindi lang mga Marcoses, pero kasama din niya si Chiz Escudero at marami pang mga politiko. Kaya nako, talaga naman, no?
Mao na, mga injectables pa more. Gaba na ninyo mga putang ina mo nga karon. Sus, lipay gyud kay ko kay di gyud siya kauli. Detained. Detained.
Oh, masaya daw siya kasi hindi talaga makakauli si Liza Marcos, hindi makakauwi. Naka-detained talaga, guys. O, tingnan mo, sila na nagsasabi, guys, naka-detain kasi sila, alam nila yung balita kasi nasa Los Angeles sila eh. Tayo, hindi natin alam. At yung masaklap pa, hindi binabalita ng mga mainstream media. Wala kang maririnig. Kaya talaga pinadali talaga yung pag-aresto kay PRRD para yun talaga yung pag-usapan. Alam mong binigay na lang talaga ni Marcos, no? Wala nang cheche buriche. Wala nang ibang tanong-tanong pa, wala nang process, wala nang due process. Binigay na lang talaga sa mga dayuhan si PRRD. Guys, yun yung ginawa nila para mapagtakpan itong malaki, sobrang laking controversy na ito. Talaga naman, no? Grabe.
Detained, guys. Detained si Liza Marcos. Ha! Drug users, mga gago.
So ito na nga, guys, name reveal na tayo this time.
Yes, sis, they went to here in USA, in LA,
So sabi dito, kaya pala inaresto ang ating ex-president is para matakpan ang bagong issue, Liza Marcos hinuli at na-hold sa US dahil sa dami ng kaso. Please pakikalat ito. Oh.
for a party. These are her friends, proof of party. Another one. So this guy here passed
To, si Paolo Tantoco, Rustan Commercial Corporation Executive. O, di ba? Yan, siya yung namatay. May-ari ng Rustans, guys. Grabe.
after the party. So this guy here passed, the night, okay, after the party. Funny, the news in Philippines only stated that, oh, RIP, rest in peace, this, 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 he died because he's a high-profile person, but they didn't indicate what cause of the death. And the body was held by LA police. And because it's under
Diba? Correct. Talaga dito sa Pinas, ano lang, alam mo yung pahapyaw lang yung dating ng media, RIP, alam mo yon, rest in peace, sabi ng mga media, guys, pero hindi talaga siniwalat ang totoong dahilan ng pangyayari. Grabe, no? Oh, dito, oh.
The decedent's body is ready to be released. Ruling by the deputy medical examiner is deferred pending additional investigation. Manner and cause of death will be added to this page when it becomes available. Because the DME has ordered drug screening, the next public update may take 2 to 3 months pa, guys. 2 to 3 months pa natin na. Imagine, pag 2 to 3 months, hindi si Liza Marcos nag-press conference, ibig sabihin naka-detain talaga siya sa ibang bansa. Or kahit na ano, kasi sinasabi nila eh, hindi daw naka-detain eh, pero tingnan natin mamaya.
Investigation because it was kind of like the manner of cause of death is kind of like suspicious. So apparently in Beverly Hills, at least when it had happened and he died, he passed, it at least is in Beverly Hills, okay?
Yes.
So
According to a US-based Bobwet, the drug-related death of a Sean of a filthy rich clan was not by accidental drug overdose, but by murder committed by his friends who forcibly injected him with crack cocaine when he refused to jam with them in their snorting session. When all of them were already stoned, they failed to notice that the friend they injected crack cocaine with was already dead. Nako. This accounted for by the 7-hour delay in the reporting of the incident to US authorities. Naku guys, grabe. According daw sa US na kaibigan niya, ano daw, pinorse, pinilit daw yung pag-inject ng cocaine sa kanya after na, alam mo yung nag-session na sila, no? Nag-session na sila, kumakain na sila ng pulburon. Tapos yung siya, ayaw niya, hindi siya sumali sa session nila. So, finorce, pinilit siyang injectan ng pulburon kahit na ayaw niya. At after nun, talaga namang bangag na sila daw, ay alam mo yung hindi na nila napansin na namatay na pala si Paolo Tantoco. Kasi nga, bangag na nga sila, kaya 7 hours na nila nalaman na patay na pala, pagising na nila, no? Grabe.
his colleagues, including the lady, first lady, woke up and they realized, oh my God, he's gone. And then it took them 7 hours to report to the police. That's why they were held, because it's very, very suspicious. Why would you wait 7 hours?
Correct.
Because According to the leak conversation or whatever, and they're trying to figure out what they're going to do because there's a dead body there, what they're going to do with it. And then, they are high profile people. So
Siguro nataranta sila 'no, nung nangyari yun, grabe. Nataranta siguro sila, anong paggagawin natin, naku, delikado. Okey lang kung hindi kahit nga ordinaryong tao matataranta, ikaw pa ba kaya na first lady ka, asawa ka ng presidente ng Pilipinas, naku, sinong hindi matataranta nito?
and you cannot hide that here in the United States, they will have to investigate it. And if they're, especially if they, autopsy or see something that is about like that.
Correct. Drugs.
So anyway, good luck, because how come until now it was not, they're still there. And funny and ironically, why ironic is their news in Philippines, they're not even saying it. They're always about Duterte, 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 how about how bad Duterte is.
True.
But
Correct, ma'am. Tamang-tama ka diyan, ma'am, grabe, totoo yan.
then they don't say anything about the current administration. The First Lady got held in here in Los Angeles because of this, because somebody died. Yeah, right. And of course, criminals, drug addicts hate Duterte. So what do you expect?
Oh, 'di ba sabi may working visit daw si Liza Marcos sa ano, Amerika, oh. First, according kay my father said politics is dirty. First Lady Liza Marcos says she's on a working visit to America. But when you say working visit, there should be an official purpose, meetings or agreements for the country, and a clear objective for the welfare of the Filipino people. But in this video, what do we see? Dancing, a drinking party, a revelry with Jo Koy and politicians. Where's the work? Where's the true purpose of this supposed visit for the people? Nako, grabe no? Visit daw for the people, oh, tingnan mo. Oh, 'di ba? Pasayaw-sayaw lang sila guys, oh. Tingnan mo. Oh, 'di ba? Oh. Oh, saan yung working visit diyan? Oh, nandyan pa si Jo Koy. Ah, 'di ba? Tingnan mo.
I can't. I love you. No, you guys are killing it. I can't sing. You guys are amazing. I cannot. I love you.
We're singers in the Philippines, you know?
Mahal na mahal kita. From the bottom of my heart, I love you guys.
Ba?
Thank you so much.
Oh, yan yung working visit nila, guys. <laughs> At ito pa, oh, tingnan mo. Oh, at ngayon guys, oh, pakinggan naman natin tong balitang to, oh.
Itinanggi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na hinarang ng law enforcers sa Estados Unidos si First Lady Luis Liza Araneta Marcos. Sa mensahe ni Undersecretary Castro sa reporters, sinabi nito na walang katotohanan ang mga impormasyong ito. Anya, bumalik na sa Pilipinas si First Lady noong Lunes ng umaga mula sa working visit sa US.
Oh, umalis na daw. Nakarating na daw sa Pilipinas. Oh, bakit hindi mag-press conference para linawin ang lahat ng to? Magpakita siya, o mag-live video siya, o mag-press conference siya na, oh, nandito ako, hindi totoo yung mga na-detain, na-detain. Oh, tingnan nyo. Dinagdagan pa talaga guys, no, ng kasinungalingan. Hindi din natin alam, hindi din ako makakasabi na nagsisinungaling si Usec. Kasi baka naman talaga nandyan, no? Baka nasa Pilipinas talaga. Kaya mag-press conference po kayo at linawin nyo lahat ng mga, alam mo yung chismis. Para talaga naman malinawan yung sambayanang Pilipino, no? Para hindi po kayo mabalita, para hindi po ma-fake news. So, kung pwede po talaga ay mag-press conference kayo, Miss First Lady Liza Marcos. Yun lang naman po talaga yung pwede niyong gawin para malinawan po yung lahat ng tao. Di ba? Kaya mag-comment po kayo kung sino yung gustong kung sino yung sang-ayon na mag-press conference si Liza Marcos, mag-comment po, press conference. Press conference. <laughs>